Alam nyo ba yung sukang ginagamit natin na pangsawsawan o kaya sinasangkap natin sa mga niluluto nating pagkain ay mabisang pampababa ng lagnat? Eto, ginawa ko tong video to para sakaling makatulong sa inyo dahil itong mga sistemang to, mga sinauna, yung mga kaalaman na to, galing pa to sa mga matatanda nung araw. Dahil yung mga matatanda nung araw, mapapagturo sila. Yung mga sistema ba ng mga pag, pa, pababa ng lagnat, suka nga daw ang mabisa. Eh ako, mapagpakinig ako sa mga matatanda nung araw. Lahat ng mga tinuturo nila, sinusunod ko. Eh talaga namang epektibo dahil yung mga anak ko, ito yung ginagamit ko basta't sila nilalagnat. Kahit sa mga apo ko ngayon, ito pa rin yung ina-apply ko. Mabilis nga na gumaling, mabilis bumaba yung lagnat. Kasi minsan yung lagnat, syempre dumarating sa ating gabi. Eh hindi mo naman kadagli-dagling kagad, susugod ka ba namang makapunta ng doktor o kaya ng hospital sa ating gabi. Eh nung araw, kahirap din kung wala ka namang ding service. Kaya kailangan talaga meron kang mga pamamaraan na pang-emergency na magagamit mo. Kaysa naman sa hihintayin mo na lang yung anak mo na pataas ng pataas yung lagnat. Kaya itong style na to, itong sistema to, ginagawa ko hanggang sa ngayon. Dahil nga napatunayan ko na aprobado talaga siyang epektibo talaga siya na pamamaraan. Ito yung video ko na ginawa nung nilagnat yung apo ko. Ito, dito makikita, kaya kailangan panoorin nyo tong video na to, tapusin nyo para malaman nyo kung paano bang ginagamit ang suka na pampababa ng lagnat. Kasi na-timing naman na itong apo ko nilagnat, kaya nabidyohan ko kung paano ko siyang ginamitan nitong suka. Talagang pagkalagay naman ng suka sa kanya, gumanang pakiramdam.
Kagad naglaro na eh, pagka lipas ng ilang oras. Kasi itong mga bagong nanay ngayon, madali silang nararatol, yung bang ma- ma- madali silang natatakot. Basta't nilagnat yung mga anak. O ito, tingnan nyo, oh, ganito lang yung ginawa ko. Oh. O de, may papel ka, kumuha ka ng papel. Yung papel na typewriting para malinis. O pagkatapos itupi mo yan. Kailangan gumawa ka ng apat na piraso na bilog. Pagkatapos, o de yung bilog na papel na yan na ginupit mo. Depende sa laki ng bata na paglalagyan mo. Pag nabilog mo na siya, kuha ka ng suka. Tapos yung suka, ayan, lagay mo sa platito. O yan, ibabad mo dun yung papel. Basain mo ng suka yung papel. Pagkatapos, itapal mo dun sa, tapal mo dun sa sentido. Ayan, magkabilaan na sentido. Pagkatapos, dito sa part ng leeg o part ng lalamunan yan sa labas. Dun sa tapat ng tonsil naman. Dahil minsan sa sobrang kakakain nga ng mga matatamis o kaya kaiinom ng malalamig, hindi mo alam, namamaga na pala yung tonsil ng anak mo. Ayan, ganyan lang yung ginawa ko, oh. At habang may lagnat ang bata, talagang may kasama yan na sakit ng ulo. Kaya malaking tulong yung meron nga itinatapal na suka sa sentido tsaka dito sa part dito sa lalamunan. O yan, ganyan ang mga pamamaraan ko nung araw. Sineshare ko sa inyo para maging gabay nyo kung sakali mang nilalagnat yung anak nyo. Kung nagustuhan nyo tong video, pwede kayo mag-subscribe para sa mga susunod pang video na mga ibabahagi ko sa inyo, dagdag kaalaman para sa mga, mga sinaunang sistema ng mga ginagamit na mga panggagamot.